Criminology graduate, inialay ang nakuhang diploma sa kanyang pumanaw na mga magulang. Ang nakakaantig na kwento, alamin. Para kay Angelo Cuevo, twenty-one anyos mula sa Plaridel, Bulacan, pinakamagandang regalo na maiaalay niya sa kanyang mga magulang ang kanyang nakuhang diploma. Ayon kay Angelo, pangarap ng kanyang ina na makapagtapos siya ng pag-aaral. Sa kasamaang palad, hindi na nila inabutan ang graduation ng kanilang anak. Sa halip, hawak na lamang ni Angelo ang larawan ng kanyang mga magulang sa kanyang graduation photo. Ano ba ang nakakaantig na kwento sa likod ng viral photo na ito? Alamin natin. Papasok na bilang third year college student si Angelo nang pumanaw ang kanyang ama November twenty twenty-two. Apat na buwan lamang ang nakalipas noong March twenty twenty-three, binawian din ng buhay ang kanyang ina. Kapwa silang namatay dahil sa heart attack. May high blood pressure ang kanyang ama habang may diabetes naman ang kanyang ina. Kwento ng binata, may panahong nakaburol pa ang kanyang ina, ngunit kinakailangan niyang pumasok sa paaralan dahil sa kanilang finals. Gaya ng inaasahan, hindi naging madali para kay Angelo na mawala ng magulang. Sa kabutihang palad, nariyan ang kanyang lola at tita na tumutulong sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Ginagamit din niya ang naiwang ipon ng kanyang ama upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. At ngayon, tuluyan ng natupad ni Angelo ang kanyang pangako sa mga magulang nang makapagtapos siya sa kursong Bachelor of Science in Criminology sa Bulacan State University. Malaking inspirasyon para kay Angelo ang kanyang mga magulang. Kahit wala na sila, alam niyang proud at masaya sila sa nakamit na tagumpay ng kanilang pinakamamahal na anak. Ikaw, sinong inspirasyon mo sa pagtupad ng iyong mga pangarap?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.